Ang mga panaginip, isang daigdig na puno ng simbolismo at interpretasyon. Minsan, ang mga bagay na tila simple sa ating realidad ay nagtataglay ng malalim na kahulugan sa ating mga panaginip. Isa na rito ang barya. Hindi lamang ito isang simpleng anyo ng salapi, kundi isang simbolo na maaring magpahiwatig ng iba't ibang aspeto ng ating buhay. Mula sa material na kayamanan hanggang sa espiritual na paglago. Ang uri ng barya sa iyong panaginip ay may malaking epekto sa interpretasyon nito. Narito ang ilan sa mga karaniwang uri at ang kanilang posibleng kahulugan. Gintong barya. Ang panaginip ng gintong barya ay isang magandang senyales. Ito ay nagpapahiwatig ng malaking tagumpay sa iyong trabaho na maaaring magdulot ng malaking kayamanan. Asahan ang pagdagsa ng kasaganaan sa iyong buhay. Pilak na barya. Hindi gaya ng ginto, ang pilak na barya ay simbolo ng espiritual na pag-unlad. Maaring ito ay nagpapahiwatig ng paglago ng iyong espiritualidad na umaakyat sa isang mas mataas na antas ng kamalayan. Tansong barya. Ang tansong barya ay nagdadala ng mensahe ng paggaling, pisikal man o mental. Kung ikaw ay nakararanas ng sakit o stress, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng paggaling na darating. Ito ay isang senyales ng pag-aalaga at pagpagaling mula sa espiritual na mundo. Ang panaginip ng lumang barya ay nagpapaalala sa atin ng mga lumang layunin na kailangan pang makamit. Ito ay isang paalala na balikan ang mga bagay na naiwan at tapusin ang mga nasimulan na. Maraming barya. Ang isang malaking tambak ng iba't ibang uri ng barya ay nagpapahiwatig ng paggamit ng kapangyarihan. Maaring ito ay sa anyo ng posisyon, autoridad o pisikal na lakas. Ang grupo ng mga barya ay simbolo ng kapangyarihan. Hindi lamang ang uri ng barya ang mahalaga, kundi pati na rin ang mga aksyon na ginagawa mo rito sa iyong panaginip. Paghagis ng barya sa ilog o wishing well. Ito ay maaring magpahiwatig ng mga desisyon at pagkakamali sa buhay. Maari rin itong simbolo ng pagninilay-nilay sa isang mahalagang desisyon. Pekeng barya. Ang peke na barya ay nagpapahiwatig ng posibilidad na magkaroon ng impeksyon. Paghahanap ng barya. Ito ay nagpapakita ng pagtuon sa kayamanan at pagkuha ng pera mula sa iba. Paglunok ng barya. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa atin na huwag hayaang masyadong maimpluwensyahan tayo ng mga material na bagay. Pagkahanap ng barya sa sahig. Ito ay nagpapahiwatig ng hindi inaasahang pag-unlad sa pananalapi. Pagbibigay ng barya. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa atin na makinig sa ating mga mahal sa buhay na laging handang tumulong sa atin. Ito ay isang magandang senyales, isang pagkilala sa iyong mga kontribusyon. Ang panaginip tungkol sa barya ay mayaman sa simbolismo at interpretasyon. Ang pag-unawa sa konteksto ng iyong panaginip, ang uri ng barya, ang iyong mga aksyon, at ang iyong naramdaman ay mahalaga sa pagbibigay ng tamang kahulugan.
Tandaan na ang mga interpretasyong ito ay mga gabay lamang, at ang iyong sariling intuisyon ang magbibigay ng pinakamalinaw na sagot.